Mga bata, nakakita na ba kayo ng ibong Myna? Mabuti naman, dahil ang kwento natin sa araw na ito ay may pamagat na Si Myna na Ambisyosa. Ginawa ko ang kwentong ito para sa inyo. Bakit kaya tinawag na ambisyosa si Myna? Isang gabi, hindi napigilang magtanong si Myna sa kanyang inang. "Nay, gusto kong maranasang pumunta sa lungsod at makita kung ano ang anyo nito. Sabi kasi ng mga kalaro ko, may mga nakapunta na raw po doon at napakaganda na raw po ang mga tanawing makikita roon." "Anak, delikado ang pumunta doon at marami tayong kamag-anak na hindi na nakabalik. Hindi natin alam kung anong maaaring mangyari sa'yo kung pupunta ka roon," ang sabi ni Inang. "Pero Nay, malay niyo po, makikita ko po ang mga kamag-anak natin doon," pangungulit ni Myna. Hindi pumayag si Inang. Hindi lang ito isang beses na kinukulit siya ni Mynang liit na pumunta sa dako roon. Sadyang malakas ang loob ni Myna. Lingid sa kaalaman ni Mynang liit, minsan na rin niyang nasubukan na pumunta sa lungsod, na siyang dahilan kaya ang isang bahagi ng kanyang paa ay wala na. Sobrang nalungkot si Myna sa pagtanggi ni Inang. "Kailan kaya ako makarating sa lungsod?" Muli na namang naglakbay ang kanyang imahinasyon. Nakikinita niya ang kanyang sarili na lumilipad sa ibabaw ng makukulay na tanawin. Iba't ibang kulay ang kanyang nakikita. Hindi kagaya sa gubat na halos berde na lang ang nakikita. Kinabukasan, maagang nagising si Myna. Madilim pa rin ang paligid, ngunit sa kanyang pagtanaw sa dako roon, nakikita niya ang liwanag na animoy mga bituin na iba't iba ang kulay. Hindi niya napigilan ang kanyang sarili na ikampay ang kanyang mga pakpak at tumungo sa liwanag na yaon. Akala niya malapit lang ito. Hindi pala. Unti-unting nawawala ang liwanag at napapalitan ito ng bukang liwayway. Pero walang makakapigil kay Mynang ambisyosa. Kailangan niyang makarating doon. Sa wakas, malapit na siya. Tama nga siya. Makukulay na gusali ang kanyang nakikita. May pula, may asul, may dilaw, at marami pang kulay ang kanyang nasisilayan. Tuwang-tuwa si Myna. Dumapo siya sa ibabaw ng isang gusali na kulay dilaw. Pero hindi alam ni Myna na bahay ito ng mga tao. Manghang-mangha si Myna. Binusog niya ang kanyang mga mata sa pagtingin sa kanyang paligid. Sana hindi ito panaginip, anya sa kanyang sarili. Lumipas ang ilang sandali, may narinig si Myna na kaluskos sa kanyang likuran.
Isang maliit na tigre ang kanyang nakita. Ang kasiyahan niya ay napalitan ng takot at pagkabahala. Dali-dali niyang ikinampay ang maliit niyang pakpak upang lumayo sa tigreng nasa lungsod. Kailangan niyang pumunta sa mas mataas na gusali, baka sakaling siya hindi masundan ng batang tigre. Sa kanyang mabilis na paglipad, nadadaanan niya ang mga kakaibang kulay ng mga baging. Pero wala naman siya nakikitang mga puno. Ano kaya ang mga ito? Kanyang nabanggit sa sarili. Tila nawala ang kanyang takot nang makita niya ang pinakamataas na gusali sa lahat. Nais siyang pumunta roon, kaya't hindi na siya nag-aksaya ng panahon. Lipad! Lipad, Myna! Lipad! Ang ambisyosang Myna ay nakarating na sa ibabaw ng pinakamataas na gusali sa lahat. Inilibot niya ang kanyang paningin. Tumingin siya sa malayo upang muling masilayan ang kagandahan ng lungsod. Pero bigla siyang napaisip. Nasaan na kaya ang kanilang mga kamag-anak? Wala siyang nakita ni isa sa mga ito. Bigla siyang nabahala. Hindi kaya totoo ang sinabi ni Inang? Nakaramdam ulit siya ng takot. At nagugutom na rin siya. Saan kaya siya makahanap ng makakain? Dala ng kanyang takot at pagkagutom, nais ni Mynang liit na umuwi. Kaya muli siyang lumipad palayo sa gusali na yon. Nadadaanan pa rin niya ang makukulay na mga gusali, pero sa tuwing naalala niya ang kanyang karanasan, ninais pa rin niyang umuwi sa kanilang tahanan. Pero teka, ano ang kanyang nakikita? Mga hayop na dalawa ang paa? Binilisan ni Myna ang kanyang paglipad upang makalayo sa lungsod. Sobrang takot ang kanyang naramdaman. Ngunit napansin niyang pababa ang kanyang paglipad. Isang bahagi ng kanyang pakpak ang hindi niya maigalaw. Napaiyak na lang siya sa takot. Inang! Inang! Ang saklolo sa kanyang ina. Myna, gising! Nananaginip ka na naman! Ang narinig niyang sabi ni Inang. Hay, salamat, panaginip lang pala, ang kanyang bulong sa sarili na nanginginig sa takot. Mga bata, ang aral sa kwento ay kailangan nating makinig sa ating mga magulang upang hindi tayo mapahamak.